Sports car ni Daniel Padilla, ni-reject ni Boss Toyo. Viral ang latest vlog ng businessman vlogger na si Boss Toyo sa kanyang YouTube channel na Pinoy Pawnstar, na kung saan natampok dito ang pagbebenta ng sports car ni Daniel Padilla. Matatandaan itong Lunes, January fifteen, naging usap-usapan ang pagbebenta nga ni Daniel Padilla ng kanyang sports car kay Boss Toyo. Ito ay isang Chevrolet Corvette Stingray C seven model. Ipinost nga ng ilang auto dealer company sa Facebook ang ilang detalye ng listing para nga sa sports car ni Daniel Padilla. Hanggang sa makarating nga ito kay Boss Toyo. Matapos pumunta sa mismong pawn shop nga ni Boss Toyo ang dalawang ngang representative ng F two A Cars. Binibenta nila ang Orange Corvette Stingray ni Daniel Padilla na nagkakahalaga nga ng six point five million. Ayon pa nga sa representative ng F two A Cars, first ever sports car umano ito ni Daniel Padilla. Narito pa nga ang naging pahayag ng F two A Cars. Aniya, siguro boss, sawa na, retired na. Yan yung kauna-unahang nabili niyang sports car. Para patunayan nga na kay Daniel Padilla ang sports car, ipinakita nga ng representative ng F two A ang mga kopya ng dokumento na kung saan makikita dito maging ang litrato at pangalan ni Daniel Padilla. Maging si Boss Toyo at asawa nito ay napawaw nga sa ganda ng sports car ni Daniel. Ngunit ang tanong, bibilhin kaya ito ni Boss Toyo? Nang magkabentahan na nga, unang offer or asking price ng representative ng F two A Cars ay six point five billion ang sports car ni Daniel Padilla. Tumawad naman nga si Boss Toyo at ang unang offer nito ay nagkakahalaga lamang ng five point five million pesos. Ngunit masyado raw ito mababa ayon sa representative. Pahayag nga ng representative ng F two A Cars. Aniya, medyo mababa, hindi kaya boss eh, six point two million. Muling tumawad nga si Boss Toyo at sinabi nitong hanggang five point seven million lamang. Pero hindi ulit pumayag ang representatives nga ng F two A Cars. Last price nga ni Boss Toyo para nga sa sports car ni Daniel Padilla ay five point eight million. Pero tinanggihan nga ito ng representative. Kaya sa huli, hindi nga tinanggap ni Boss Toyo ang sports car ni Daniel Padilla. Wait, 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 wait. Huwag mo muna skip ang video na to. Gusto mo ba manalo ng GCash?
Dahil ang video na ito ay sponsored ng one x bet, mamimigay tayo sa first fifty na magre-register sa link na nandyan sa comment section. Dahil alam mo ba na ang one x bet ang number one leading betting app dito sa Pilipinas, pwede ka manalo ng kahit magkano basta galingan mo lang sa laro. Paano nga ba manalo sa aming GCash giveaway? Pero ang tanong, nagsishare ka ba? Nako, dapat i-share mo ang video na ito dahil ito ang first qualification namin sa aming pa-GCash giveaway. Pangalawa, kapag nakaregister ka na sa link, mag-direct message ka sa aming inbox para makita namin ang proof na nakaregister ka na. Ano nga ba ang one x bet? Tara, tuturuan ka namin kung paano maglaro dito. Sobrang dali lamang. After nyo guys, maklik yung link na nasa comment section, ganito lang yung gagawin nyo. Yan, after nyo guys, maklik yung registration, ganyan na yung lalabas niyan, ganyan yung makikita nyo. Ilagay nyo lang dyan yung phone number, magsisend niya sa inyo ng O T P. Yan, yung promo code dito guys, wag nyo wag nyo kakalimutan yan dahil may six thousand bonus yan kapag nakaregister na kayo. Yan, wag na wag nyo kakalimutan guys na ilagay ang promo code natin na I'm Nico para may chance kayo na makakuha ng bonus up to six thousand pesos. Yan, kapag nalagay nyo na siya guys, i-click nyo lang yung register. Yan agad, nakaregister na kayo dyan. Kapag na-click nyo na yung registered guys, yan, merong magte-text sa inyo ng username at password. Yun ang temporary na pwede nyong gamitin para makapag-login na kayo agad sa one x bet. Pwedeng pwede nyo yan i-change guys, yung username at password nyo para sa privacy na inyong account. Yan guys, kung gusto mo manalo na madalian, ito yung game na laruin mo, itong Swampland. Yan, gagawin mo lang dito guys, matatalon-talon ka niya sa dahon na yan. Kapag hindi yan lumubog, mananalo ka. Yan, try natin ha, magbe-bet tayo ng twenty. Yan, i-place bet nyo lang. Yan, try natin maglaro. Yan. Yan, nanalo tayo fifty-two pesos. So, ang gagawin nyo lang guys, kapag nag-deposit guys ng four hundred pesos, automatic may cashback ka ng four hundred pesos up to six thousand pesos. Kaya guys, mag-register na rin kayo at laruin nyo na rin yung Swampland. Basta guys, huwag kalimutan na mag-register sa link na andyan sa comment section at gamitin nyo yung promo code na I'm Nico.